Yung Cafgu na napasama sa ambush sa Jipapad noong July seven, uh, twenty twenty-one. Ngayon, uh, papakita natin na hanggang ngayon, nandyan pa sa kanyang katawan yung mga shrapnel na napakaraming shrapnel uh, na nandyan pa sa kanyang katawan na hindi pa nakukuha kasi malalim pa. Ngayon, ipapakita natin. Sige, pakita mo. Ito, ito, ito yung, ito, tigas. May shrapnel pa, oh. Tsaka ito, oh, may bakal pa. Oh, tsaka ito, shrapnel pa. Tsaka ito, oh, lumulubo talaga, oh, gumagalaw, oh. Yung makikita. Yung mga shrapnel to, mga shrapnel na nandakabaon pa. Ito, oh, tagos. Hmm? Nasa, dito, dito yung pasok. Ay. Ito, nandito sa loob. Nandito yung shrapnel. Sa ulo, oh, may, may shrapnel pa dito. Oh, may shrapnel pa dito isa. Nandito sa loob. Ano? Yung tama yan ng shrapnel. Makikita niyo. Ang daming tama. May pa dito. Liw, liw. Dito, oh. Ito pa, oh. Ano? Ano? Gumagalaw po. Ano? Kung makikita niyo, yun yung shrapnel, oh. Yung tigas, oh. Or paano kaya tanggalin yung shrapnel na maraming shrapnel sa katawan mo? Paano pa?
Uh, bali, sabi ng doktor, uh, hintayin muna lumitaw yung mga shrapnels bago operahin. Kasi delikado daw pag malalim pa na inopera. Baka raw may maputol na mga malalaking ugat at yun pang maging dahilan ng pagkabalda katawan mo.
Oh, paralyze, gano'n.
O.
Masasalamin ang tunay na kahirapan sa bayan ng Jipapad. Sa matagal na panahon, itinuring na isolated ang kanilang lugar mula sa sentro ng lalawigan, lalo pat napagigitnaan ito ng dalawang malaking ilog. Dahil dito, hirap silang maabot ng pamahalaan. Ito ang nagbunsod ng pagpasok ng impluwensyang layon ay hatakin ang mga lokal sa armadong pakikibaka.
Madali silang lapitan doon kasi yung area doon is sa bulubundukin, kagubatan. Maraming mapagtataguan yung N P A doon, yung Communist Terrorist Group. Kaya pag uh, nakakatago sila, madali silang pumunta doon sa mga barangays na yun.
Nandito pala si Cafgu J-Boy. Ikwento niya, magkikwento niya sa totoong nangyari sa pag-ambos noong July seven dito sa Pada, Eastern Samar. So ngayon, J-Boy, uh, ano pala yung totoong nangyari sa ambos? Teka mo, sige. Sige.
Uh, mga six forty A M nung papunta kami sa bagong ginagawang detachment sa Sitio Kabatas, Barangay four, Jipapad, Eastern Samar.
Oh.
Uh, paakyat kami sa bundok doon sa bagong ginagawa na detachment. Uh, mga one hundred meter yung naakyat namin. At doon nakakabit na pala yung mga landmine.
Bali, ilan yung pumutok na landmine pagdating nyo sa bilang uh, pag-aakyat nyo ng one hundred meters?
Uh, bali tatlo, tatlong uh, sunod-sunod na putok, yung malalaki. Series kasi yung nilagay nila.
Oh, mm, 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 ano yung posisyon nyo? Pang ilan ka sa mula sa unahan? Pang,
Uh, bali pangatlo ako sa mula sa unahan, pangatlo.
oh, pangatlo.
Bali yung, ah, ano yung sinabi ng ah, kalaban nung, ano yung, ah, una-una ba yung putok? O may sumigaw ba muna bago mangyari ang putok? Ano,
Bali, may sumigaw muna.
ano yung sabi ng, ano yung sigaw ng kalaban na,
Sabi ng kalaban na nawaray-waray na salita. Birahin na, birahin na daw.
ah, birahi, kumbaga sa Tagalog ay banatan na.
So,
Tapos pag sabi ng banatan na, bigla na lang pumutok yung tatlong malalakas na putok, yung landmine na sinasabi.
biglang lang, biglang pumutok.
Oo.
Bali, yung nakita ko is puro usok na lang yung paningin ko. Kasi nawalan din ako ng malay nung pumutok.
Oh, pwede. Mga mga ilang minuto or ilang mga eh, segundo bago ka nagkaroon ng malay ng tamaan ka ng ah, mga shrapnel sa katawan.
Mga, siguro may mga limang minuto siguro bago ako nagising.
Tsaka ko.
Tapos nung nagising na ako, ang dami ng putok. Yung mga baril, pumuputok na sila.
Mm. Bali yung kalaban nagbulyong fire kaagad pagka putok mismo ng uh, kuan ng landmine, o nagbulyong fire kaagad sa inyo, ganun.
O, volume fire sila, sila tapos ano, volume fire, assault.
Ah, nag-assault pa.
O, assault sila.
Bali yung on the spot na namatay talaga doon na kasamahan mo, ilan ba talaga yung on the spot?
Bali, tatlo talaga sila. Tatlo yung patay.
Ah, isang regular na army,
Tatlo. Isa, oh, isang regular, dalawang ka, dalawang kasamahan ko.
dalawang K A, mga kasama mo. Tapos yung totoong sugatan, yung totoong sugatan talaga na yung ambush na yun, ilan kayo lahat?
Bali, anim kami na wounded. Anim, mga ka.
Oh, anim na wounded. Mm.
Ang nangyari noong ikapito ng Hulyo taong twenty twenty-one sa isang grupo ng sundalo at mga miyembro ng K A A na patungo sa bagong detachment ng Army sa Sitio Katabas, Barangay four.
Uh, yung uh, nangyari sa ano, uh, ambush yun, yung nangyari doon sa Jipapad. Ni landmines yung mga Cafgu natin at saka sundalo na walang dalang baril. Yung Cafgu natin, off-duty sila, so ibig sabihin, hindi sila combatant during that time. Pero bagamat, ganun pa rin ang ginawa, nilandmines sila. Aside from nilandmines, ay pinagbabaril pa para talagang ano. So ang nangyari doon talagang kung ako ang tatanungin is uh, more on massacre talaga.
Anim na wounded. Bali, anim na wounded plus dalawang patay at tatlong patay. Bali, siyam. Mm. So, ano ba yung naging reaction mo nung ah, nang nagising ka na or nang, nagkaroon ka na ng malay na may tama ka na pala ng bala? Ano yung pakiramdam mo sa katawan? Or ano ba yung nasa puso, nasa isip mo kung mabubuhay ka pa ba? O marung, ano ba talaga yung gagawin, yung gagawin mo talaga? Yung,
Unang-una, tumawag muna ako sa Panginoon.
yun.
Nagdasal ako.
Oh.
Pagkatapos, hinay-hinay akong gumapang hanggang doon sa sapa.
Mm.
Bali yung Nakakagalaw na lang sa akin yung dalawa ko na lang kamay. Kasi yung ano ko, yung isang paa ko is natamaan. Dalawang kamay na lang ang ginagamit ko. Doon sa pupunta sa sapa.
Ah, kumbaga yung kamay mo na lang yung nagsisilbing oh, maka, makaalis sa posisyon mo na simula nung natamaan ka.
Oo.
Ang hirap ang sitwasyon. Tapos nung napunta ka na sa sapa, anong nangyari? Naabutan ka ba ng kalaban na, di ba, sabi mo kanina, biglang nag-assault yung kalaban.
Ano, nung nagasulod sila, sabay putok, gumagapang kami noon.
Mm.
Pero hindi na sila ano, pumunta doon sa oo, sa kinaroroonan namin.
Mm. Mismong sapa.
Pero yung sa kabila, pupuntahan pa nila.
Mm.
Pero doon sa kinalalagyan namin, hindi na sila pumunta doon.
Yung, ay talaga, kumbaga,
Bali, dinadaanan, dinadaan-daanan na lang kami nila.
oh, al- ano pagkakaalam niyo? Nakikita ka, nakikita nila kayo? Nakikita ba kayo nila o hindi? Pagkakaalam mo.
Pagkalam, hindi siguro kasi ano, masukal yung kinaroroonan namin.
Ah, masukal. Bali ilan lahat kayo nandun na wounded na nakagapang pa?
Uh, yung, kami yung natira, tatlo. Yung natira, hindi na, hindi na nakatakbo, nagtago na lang. Bali yung tatlo, uh, nakatakbo pa.
Ah, ah, nakatagbo pa. Pero yung casualty, yung kayo talaga na medyo marami talaga yung tama.
Hindi na.
Hindi na, kumbaga gapang na lang. Mm.
Gapang tapos nagtago na lang kami.
Oo, nagtago. Ano ba yung mga sigaw ng uh, kalaban na naririnig ninyo nung uh, pasok na sila o papunta na sila sa kinaroroonan ninyo? Ano yung mga sigaw nila o mga sabi?
Sumisigaw sila ng ano, lumaban kayo, sabi. Uh, ano kayo, maduwag kayo, sabi nila.
Mm. Ah, mga duwag, ano pa?
Tapos yung babae naman sumigaw, mabuhay daw yung hukbong bayan.
Ah,
Sabi ng, ng babae, sumisigaw.
ah, may babae pa. Mga ilang babae yung naririnig mo na boses?
Dalawa siguro yun, babae na naririnig.
Mm.
Siguro sila yung ano, commander siguro sila.
Oo, kumbaga sila siguro nagkakamali, ano? So,
Sabi nila, yung mga sugatan daw na naiwan, alam ko nandyan lang kayo, alam namin, mag-surrender daw kayo, sabi nila.
mm, oo, mm,
Pero hindi namin ginawa yun kasi alam na namin yung mangyayari sa amin pag nag-surrender kami.
oo,
Tago na lang kami hanggang sa hinayaan lang namin kung ano ang mangyari. Kung makita kami, yun na, yung ano namin.
mm. Kumbaga sa awa ng Diyos, hindi, hindi talaga kayo nakita, no?
Hindi, hindi kami nakita talaga. Pag may paparating, lumiliko lang sila doon sa paakyat.
Mm. So, ano ba talagang totoong nangyari yun? May mga baril ba kayo nadala noon na bakit kayo pumunta sa taas? May baril, ano ba? May baril kayo? Wala?
Uh, bali wala kami dalang armas kasi yung ano sa amin, huwag daw magdala ng armas kasi kukuha lang tayo ng kahoy.
Hmm.
Anim na piraso lang.
Hmm.
Tapos pagkatapos, uwi tayo agad kasi linggo ngayon, sabi nila. Linggo daw ngayon.
Ah, tama. Ah, bali purpose lang talaga, ano, pangkuha lang ng panggatong. Panggatong, pangposte, pang pambakod.
Pang, ano, panghaligi sa mga kumukubo.
Kumbaga, kukuha lang kayo ng panghaligi ng kubo.
Oo.
Nung ah, hanggang sa napunta kayo sa taas, ah, nandun na pala yung kalaban. Mm, tinambangan na pala kayo.
Tinambangan na pala kami.
Grabe no yung kalaban, ano?
So, ang sa, sa regular, sa regular, ano yung possible na sa totoo, totoo actual talaga na nakita mo? Ano ba yung talagang totoong nakatama sa kanya, yung regular na army? Uh, bakit siya namatay?
Ah, uh, bali, yung nakatama sa kanya is baril talaga. Kasi malayo siya sa sinabugan ng landmine.
Ng bomb, landmine.
O nandun pa siya sa huli.
Hmm.
Baril yung nakaano sa kanya, nakatama.
Ako siguro yung tama is yung volume fire, ano?
Siguro yung volume five siguro nakatama sa kanya.
Mm. Yung volume fire. Ah, uh, ano ba, sa nangyari ba, nang volume fire siya, tapos ah, uh, nang pinuntahan pa siya ng kalaban ng N P A, uh, nagkaroon pa ba ng putok or pinak pinaka, kumbaga tinapos talaga, pinaputokan pa, ganun, kahit patay na, sa pagkakaalam mo.
Posible, ano, in, ano, binaril pa talaga siya kahit wala na siyang buhay.
Oh.
Kasi may tama siya sa mukha.
Mm. Uh, bali mga ilang bala kayo yung tama ng regular na army nung
Uh, apat yung tama niya dito sa tagiliran, tatlo, tapos dito sa mukha.
apat ah, sa mukha. Yung kuan, yung dalawa mo, ang dalawa mong kasama na Cafgu, mga ilan ang tama talaga no? Yung, yung, yung pinakauna.
Yung pinakauna, mahigit thirty yung thirty yung tama niya.
Kumbaga tagtag talaga ng ng shrapnel, ano?
Tatag talaga siya. Marami pa rin. Kasi isang ano, isang landmine sa kanya lang tumama.
Ah, kumbaga siya talagang napuruhan sa isang landmine lang.
Solo niya yung isa.
Solo niya yung isa. Yung, yung isa naman na namatay, yung isa.
Yung isa sa uh, panglima.
Yung panglima, oh, panglima siya sa posisyon mula sa unahan.
Oh, yung gitnang landmine naman yung nakatama sa kanya, yung nasa gitna.
Ah,
Siyang nakalapit doon.
oo, oh, kaya siya na, pero ano, marami ba yung tama din yun, yung panglima na namatay?
Yung grabing tama niya is isa lang, pero malaki dito sa may hita.
Saan? Oh, sa may hita.
Hmm.
Kumbaga sa malapit sa ari natin, gano'n.
Tanggal nga yung ano niya, yung um,
Ah, tanggal talaga, ano. Yun talaga yung pinakagrabe na kung kumbaga tama niya, kaya siya nawalan ng buhay, ano.
oo. Pero ano, uh, buhay pa siya. Nung gumapang na kami, nandyan pa siya, gumagalaw pa siya.
Oh, oh, tapos?
Bigla na lang, uh, nung nag-asulto yung kalaban, hmm, binaril pa siya.
Ah, pero buhay pa siya noon nung
Ay, kuha na, ano, na gumagalaw pa siya, pero di ko lang alam kung eh, basta gumagalaw pa siya.
ah, nung, pag, nung gumagapang ka, nung alis ka.
Oo.
Siguro tinapos ka rin, ano, kumbaga.
Bigla siyang nilapitan na inimbestigahan din. Sabi, sundalo ka, sundalo ka.
Oh.
Hindi naman nakakapagsalita.
Ah, ah, yun na yung kumbaga pinaka-finishing na yan.
Bigla na lang may pumutok ng isa. Oo.
Grabe, ano, kawawa naman. Hmm. So, ano nangyari nung katapos ng uh, kuwan, nag, nag, nagsisearch ba sa inyo? Kumbaga, hinahanap ba talaga kayo na parang papatayin kayo kung mahanap kayo yung mga bandido?
Oo. Nung matapos yung uh, putok, oh, may sumigaw na wala nang magpapaputok, sabi.
Uh,
Eh, ano, i-clearing ang area, clearing.
ay, clearing.
Oo. Doon, ano, hinanap na kami.
Hinanap kami.
Bukod sa tatlong nasawi, anim na iba pa ang sugatan matapos ang pagsabog. Mariing kinundena ng militar ang kinahantungan ng kanilang hukbo na anilay hindi makataong gawain. Nagpaabot din ng pinansyal na tulong ang pamahalaang panlalawigan ng Eastern Samar sa mga naulilang pamilya at sa mga sugatan. Kaugnay nito, lalo pang hinigpitan ng fifty-second Infantry Battalion ang kanilang pagmamanman sa kanilang area of operations.
Paano kayo nakababa sa kalsada? Kasi alam ko, marami na yung sugat ninyo at saka naka, paano kayo nakababa?
Uh, bali, ano, hindi muna kami, ano, umalis doon sa kinalalagyan namin habang nandiyan pa yung kalaban. Hinintay namin na umalis.
Mm.
Nung nalaman namin na nagkomando na alis na sila,
Mm.
doon na kami lumabas sa kinaroroonan namin.
Mm.
Gapang kami doon sa may, ano, sapa hanggang sa makarating kami sa highway.
Sa kalsada, ano?
Marami ng tao doon na naghihintay, mga rescuer, nandun na sila.
Mm.
Pero ayaw pa rin nila mag, ano, mag-rescue kasi natatakot sila. Eh, baka daw may humahabol.
Oo.
Ganun ang sinasabi nila.
Mm.
Huwag muna kami kay baka may humahabol daw sa inyo, madadamay kami.
Oo, tama, oo.
Yun ang sabi nila. Hmm. Tapos mayroong isa na kakilala ko, na civilian.
Oo.
Yun yung nag-ano sa akin, naghatid sa health center.
Oo.
Sabi niya, dito sakay. Yun. Nung ano, nagbiyahe na yung motor, papunta health center, doon ako nawala ng malay.
Ah, kumbaga, siguro naano ka na sa hangin, no?
Uh, hinanginan niyo ng yung, yung sugat.
Oo, nahanginan yung sugat.
Hinanginan.
Ano ba yung pakiramdam mo sa sugat na sa grabe o sa dami ng tama ng bala mo, lalo na yung nandyan mo sa dibdib? Ano ba yung nararamdaman mo na, na kumbaga feeling mo, ano ba talaga yung nararamdaman mo?
Uh, wala, wala ka nang mararamdaman pala pag marami ng sugat sa katawan mo.
Sugat. Oh.
Mainit na lang yung nararamdaman mo, mainit katawan mo.
Mainit. Mainit sa katawan, tapos ano pa?
Yung mainit lang talaga. Wala kang mararamdaman na sakit.
Sakit.
Oo.
Kumbaga, init lang ng katawan. Kumbaga, ano, uh, gusto mo uminom ng tubig, ganun.
Oo.
Parang gusto, parang ganun.
Pero nung nagtagal na, doon na, ano, doon ko na naramdaman na ang sakit.
Ah, ako pag nangina ng sugat, doon mo na tama.
Nahanginan na yung sugat.
Tapos, ang mga iba mong kasamahan, saan naman sila dinala? Sa health center din.
Tapos, ah, bali, hindi kami nagsabay-sabay. Bali, ano, yung iba huli na dumating.
Hmm.
Ah, kami siguro yung pinakahuli na na-rescue doon.
Mm.
Tapos health center, punta ng R T C. Tapos, pupunta, pupunta naman sa Borongan.
Ah, Borongan Eastern Samar, sa pinakamalaking ospital doon, ano?
Tapos, mga tatlong araw, Tacloban na rin kasi hindi kaya daw, hindi kaya.
Oo.
Doon na, sa Tacloban na kami ginamot.
Mm.
Yeah.
Pero yung ano, sa akin, napunta pa ako sa Maynila kasi critical daw yung lagay ko.
O bali ilan kayo na napunta sa Manila?
Uh, isa lang ako noon, ano, punta doon. Yung mga kasama ko, sa Catbalogan na dinala.
Mm. Mm, kumbaga ikaw talaga yung may critical na tama, ano, sa anim kayo. Ano mo yung masasabi mo bilang isang Cafgu na sisilbi sa bayan? Uh, totoong nagsisilbi sa bayan hanggang ngayon. Kung sa iba pa nga, sabi pa nga nila, ang iba is ayaw na magkabgo kasi matatakot na, uh, ano ba ba sunod na mangyayari. Ikaw, ano ba yung nasa isip mo na hanggang ngayon nagpapatuloy pa rin bilang isang Cafgu?
Uh, yung ano, nasa isip ko is, uh, uh, sa totoo lang, ayaw, niya, ayaw na ng misis ko noon na bumalik pa ako.
Mm.
Pero ang sabi ko, doon na, hindi na ako mamatay doon sa pagiging Cafgu na yun. Kaya sabi ko sa sarili ko, doon na talaga ako.
Mm. Mm. Uh, kumbaga, lalaban na talaga sa bayan, para sa bayan.
So,
Yun ang totoong kuwan kasi marami kasing nagsasabi na ganito ganyan, kaa. Pero sa totoong buhay, hindi naman sa pagiging kaa is nasa tatak yan, eh, nasa tatak, nasa tatak ng tao ko. Yung isip mo talaga is para sa bayan, para sa bayan ng Pilipino, yung uh, isa sa mga hangarin mo din, kaya nagsiservisyo ka, di ba, Padi, ano? Hindi yun sa basyan sa kung anong klaseng tao ka. So, bilang isang Cafgu, uh, Cafgu Biboy, anong masasabi mo sa experience mo sa ambos, uh, sa ambos, sa nangyari ambos sa inyo bilang isang Cafgu?
bali yung ano, experience ko dito sa pagiging Cafgu, uh, normal lang sa amin yun na ang ganyan na pangyayari. Kasi ito yung pinili namin na at sinumpa namin na trabaho.
Hmm.
Kaya may hawak kaming armas. Ganun, normal lang sa amin yung mangyayari talaga yun.
Hmm.
Kahit kailan mangyayari talaga.
Hmm.
Uh, ngayon, uh, hugutan namin ang lakas dito sa pagpasok ng ganitong trabaho is yung pamilya namin at sambayanang Pilipino para sa Pilipinas.
Oo, tama. Yun, ganun din kami bilang regular. Ang pinupokusan namin ay ang pamilya namin at ang sambayanang Pilipino na depensahan na hindi tayo masakop ng kahit sino mang mga terorista na nandyan. Dahil democratic country tayo, ano? So, ano, uh, yun lang muna. At uh, maraming salamat, ano. Uh, uh, bilib ako.
Maraming salamat din.
Saludo ako sa inyo. Isang magiting na Cafgu.